Pasok. Dito sulod.
A day in my life na dating seafarer, giburod sa iyang bana, wala nakasampa og nahimong content creator. <laughs> This video day, manubong ta, ay dili day ako. Si Estefania day ang manubong kay ako ray nagunit sa cellphone, ako'y mag-video. Ato ning atimanon ang atong mga alaga og panubong kay usahay baya og wala tay sud-an, diri ra ta makahuna-huna og panguha.
<laughs> No, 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 no.
Og higit sa lahat, makalibre pag itlog mabuntag. Munang magkugi jud tag panubong ani permi. Ay saba kay mag voice record ko. Samok-samok pug ka. Diha ka lang mag-play lang diha. Before nilarga akong bana day, damo-damo pa ning manuka. Igo pag naog niya, aw ambot na lang og naa pay lima mahabilin. <laughs> So karong adlaw, wala man may sud-an, aw impas jud ang masakpan. Ang lucky winner na among napili kay kini siya.
<laughs> No, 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 no.
Ay, mga naan. Okay na. Sige. Di, padol mo, magpadol mo, ah, maihawan jud mo.
Iyaging ko ano ng bayi.
Kina ihaw na gaydan imo pong
Tantararan! Nakadakop na og tulo ka manok.
Mag-ihaw na.
Aw libre ang panihapon ug ang panud-an sa sunod adlaw. So diring dapita sige gahapon og panakop si Stepania. Mao man ni ang nabinlan jud ni Papa ba sa iyang pagkagarong. Awa gidali-dali dayon og sigpo ang manok. Luoya sa manok makahilwas og tabang. Amo aning gipamalhin kay tungod dagko na sila. Three-way cross na siya. Orpington, Brahma, and Rhode Island Red. Ug naa lang joy pa contest sa dinakpanay og manok, ako jud ning ilaban si Stepania. Kining naa sa kulungan, kinahanglan na silang buhian. Medyo dagko-dagko naman ni sila. Aw survive ni og dili lang jud permi mag-uwan. Uy, salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video. Please like and